Mga kababayan, merong magbabalik.
Nandito na si Bong Revilla!
Itodo nyo na at ipakita ang matitinik na dance moves ninyo dahil nandito na muli ang Tulumes Amazing na Pasko Dance Challenge.
Si Bong Revilla, Bong Revilla, siya si Bong Revilla, Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla! Hey, what's up, kapamilya?
Kung saan ang pwedeng manalo ang may pinaka-amazing na pag-indak ng limpak-limpak na cash prizes up to 300,000 pesos.
Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan ang kanyang agimat.
Napakadali lang manalo. Gayahin at sayawin lamang ang amazing na Pasko dance steps. Gaya nito.
Sambayanan, nandito na si Bong Revilla, mga kababayan.
Kahit solo, duo o kasama ang buong pamilya at barangay, pwedeng-pwede. Basta ipakita lang ang Paskong Pinoy Vibes. Pagkatapos niyong i-video ang inyong amazing na pagsayaw, i-post lamang ito sa Facebook feed or Facebook Reels at itag ang aming official account na Ramon Bong Revilla Jr. Siguraduhin din gamitin ang hashtags na Amazing ang Pasko, hashtag Bong Revilla at hashtag Pogi na Pasko. Huwag din kalimutang gawing public ang inyong post para masulyapan namin ang pangmalakasang entries ninyo. At ang pinakamahalaga, ilagay sa Google Form ang ating ia-upload ang inyong mga detalye para maging valid ang inyong entries. O di ba? Ganun lang kadali sumali. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kumasa na sa ating dance challenge. Sayawan na!
Bong Revilla, siya si Bong Revilla, Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Nandito na si Bong Revilla, Bong Revilla.